Hi guys, for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! So ngayong araw nga po pala ay meron tayong problema. Aalis po kami nila Ate Elma at sa sobrang kabisihan ko po guys, di na po ako nakahanap ng coat. Eh may naisip akong maangas na pag-iisip. Naisip ko na, may nakita kasi ako na ilalagay yung mga damit ni Kalo doon sa may aparador. Eh, wala naman siyang ginagawa pa ngayon, di pa niya nilalagay. Babatiin ko kunyari yung damit niya, sabihin ko, ba't ka dito ganyan, nakakalat kunyari ang ganito, ganyan. Kasi sa kwarto namin, bawal nga magkalat. Sabihin ko, ba't nakatambak dito, ganito, ganyan. Tapos syempre, papayag si Kalo na ilalagay ko yung damit niya sa damitan. Kasi para di na siya mapagod. Saka doon ko palang isisingit na pahiram ng coat sa kasintron. Kasi nga guys, si Kalo kasi, meron siyang coat. Bumili sila ng coat. Eh ako wala pa akong coat. Kailangan naka-coat kami. Tapos nasira pa yung sintron ko. Hihiram na din ako ng sintron kay Kalo. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go! Hello everyone! Ang linis ah. Oh, busy-busy kayo dyan.
Bakit?
Kanino itong damit?
Sa akin yan, kadarating lang yan. Kakalaba lang yan.
Ay, di nilalagay sa damitan ha.
Kakalagay nga lang, ilalagay ko pa lang doon.
Ay, hindi mo pa nilagay. Madudumihan ni Bridget yan.
Ay, wala, madumi ka daw. <laughs>
<laughs> Madudumihan ni Bridget yan. <laughs>
Baka skincare lang ginaganyan mo.
Ay, sorry.
Oo.
Sorry.
Hindi, ilalagay ko mamaya.
Ikaw naman. Ganon talaga. Ganon.
<laughs> Ano, Sergio? Ano, Sergio?
Wala.
Sige, ilalagay ko mamaya yan.
Oo.
Nanonood kami, kaabala mo ba?
Eh, eto na. May naisip nga ako din eh. Inaisip nga ako dyan.
Anong isip?
Ako maglalagay niyan.
Meron ka palang isip.
Ilalagay mo pa ako na.
Ako na! Ako na maglalagay niyan.
Sana gawin na.
Wala, ang bait naman.
Gusto mo ba?
Boy, ako ayoko kasi gamit ko yan. Hindi mo naman gamit yan.
Pero,
Kumbaga, responsibilidad ko yan.
Hmm?
Oh.
Pero boy, ikaw lang ang gumanyan sa akin dito.
Galing.
Yes!
oh.
Gusto yung Maria Clara at Ibarra.
Siyempre mabait ako. Kaibigan ko si Kalo eh. Lilinisin natin yan. Yung mga drawer na yan.
Ikaw maglalagay dyan?
Oo, ako maglalagay niyan. Tapos may mga, kunyari, may mga dumi dyan kunyari.
Bakit?
Siyempre, kaibigan kita.
May kailangan ka!
Wala akong kailangan.
Ay, meron yan, boy.
Wala akong <laughs> kailangan.
May kailangan ka yata eh.
Wala akong kailangan.
Meron na ganyan yan.
Hindi, sige. Siya naman nagsabi, hindi naman natin gusto.
Oo, sige.
Oo.
Sige boy, gusto mo naman yan. Sige lang. Nanonood kami.
Okay lang.
Sige lang boy.
Okay.
O, sige. Lilinisin, liligpit. Ay, ano natin, ilalagay na natin.
Sige, lagay mo.
Ikaw lang, ba't natin?
Ako, ilalagay ko na.
<laughs> Sige na, nanonood kami.
<laughs> Okay, go.
Welcome back. Yan, tapos na guys. O, Kalo, ano masasabi mo? Tapos na.
Salamat. Sige na, manonood kami. Ikaw naman gumasto niyan eh.
Eh, ano kasi? Meron kasi, kaya ano nilinis ko kasi may kailangan nga ako.
Oh, yun!
Oo.
Umamin din!
Ayun. Sabi ko na.
Eh, at least, <laughs> at least nalinis.
Sabi na eh, yun din eh.
Oh, bakit nga? Ano kailangan mo?
Eh, aalis kasi kami nila Ate Elma bukas.
Ay! Kaya pala!
<laughs>
Bakit?
Aalis kami bukas.
Oo, eh, kailangan namin ng coat. Ng coat?
Anong coat?
Ng coat! Ng coat!
Hiram ka ng coat? Eh, bakit nilinis mo pa yun?
Oo, wala kang susuotin pa ya.
Oo, wala ako susuotin kasi sobrang busy nga, di ba?
Ang lakas mong uto.
Hindi. Pwede ka naman manghiram, ba't <laughs> pati damit ko niligpit mo pa?
Oo, isoli mo na ulit doon.
Nauuto, nauuto.
Bakit naman?
<laughs>
Siyempre, para makaano, para
Ano?
Jonas?
makatulong sa'yo. Oo.
Ay, mabawi agad.
Yes.
Bilis na ng bawi. Wala ka may hiramin sa akin?
Wala.
<laughs>
Meron pa kasi bukod sa coat.
Ano?
Ano naman?
Wala akong belt, nasira yung belt ko.
Ito nga nang dami pa. Parang abala na yan.
<laughs> Nakita ko kasi yung belt mo doon.
Ay!
<laughs>
Patit!
Isang sign din bakit gusto linisin para mabuksan yung aparador ko.
Oo. Eh, wala nga kasi ako makitang belt kanina.
Tapos gusto mo ano. Sige na, boy.
Papahiramin mo ako?
Oo, oh, sige na.
Yes!
Pwede mo naman hiramin yun ang walang...
Ang bait mo naman yata ngayon.
Pwede mo namang hiramin ang walang ginagawa.
Kahit di ko linisin yan.
Walang kapalit, gano'n.
Sabi ko naman.
Yes. Ikaw may susuot ka na.
Wala pa. Kelsey Peram din.
Ay! <laughs>
Sige na, sige na. Ano na. Manonood muna ako.
Thank you. O ano, eh baka nagugutom kayo.
Na, sige na. Hindi mo kailangan gawin yun. Parang nakakauhaw, ano.
Ay! Nauuhaw?
Tubig na malamig na lang.
Tubig na malamig.
Ay, tubig.
Ako tatanungin ako.
Ay, wag ka na, te. <laughs> Kasama ka naman bukas eh.
Okay, ganyan
<laughs>
Parang tubig lang daw si Sir J.
pala siya.
Tubig. O, sige.
Parang...
Oo.
Ikaw ba?
Baka nararamdaman mo, inutusan ka namin, ha?
Hindi ah, hindi naman, hindi nga.
Oo nga. Eh, pag ano, wag na.
Eh, papahiramin mo na nga ang coat eh.
Ikaw may gusto dyan, di kami, ha?
Kesa mag-rent ako, kamahal-mahal ng rent.
Sa bagay, tama ka din naman. Kaysa pabayaran kita ng 3,500.
Oo. Ay. <laughs> Iska, ikaw, ano gusto mo?
Eh, ako na boy. Okay na.
Ano gusto mo?
Wala.
Ohoy?
Okay na. Hindi, total, nanonood kami. Snacks na lang. May chocolate ba doon? Or something na pwede naming
Oo, sige.
Makukot, gano'n.
kainin.
Oo, sige.
Mahukot. Eh.
So, ayun guys. Kukuha tayo guys ng makukot.
Tuyo, ganun.
<laughs> Anong tuyo?
Parang suot kayo.
Kukuha tayo guys. Wait lang. So, ayun nga guys. Nandito na tayo sa glass house at kukuha na natin sila ng pagkain. Kung ano yung gusto nila.
Guys, ayan. Eto, may pick A. Masarap to. Kukuha na natin sila ng dalawang pick A. Ayan, dito muna to. At ano pa ba? Oh, maanghang na pick A. <laughs> Para may choices sila, guys. Oh, ano. Oh, ayan, may choices sila. Kukuha naman tayo ng inumin nila, guys. Guys, di ba nga, gusto nila ng malamig na tubig. Ayan, malamig na tubig. Oh, mineral pa. Oh, ayan, tara na dun, guys. Dali na nga natin dahil nanonood sila ng movie ngayon. Eh, syempre, kailangan natin maging mabait. Meron kasi tayong <laughs> kailangan na coat kaysa bumili pa tayo, magrenta tayo ng coat, napakamahal na rin. Kailangan din natin magtipid. Kaya ayun guys, punta na tayo sa kwarto. Oh, eto na yun, oh.
Ano yun?
Eto mga chichiria, oh.
Magkakayuti ay ako dyan!
Eh, okay na to. Ako na habang nanonood kayo, oh. Oh, may tubig na malamig.
Magkakayuti ay ako dyan.
Diyan.
Sabi ko sa'yo, diba, mga chocolates, mga ganon.
Ang sakit yung lalamunan ko dyan, malamig.
Minsan lang naman kayo magganito. Minsan lang naman kayo magganito.
Oo, okay na tong water.
Okay na to. Ala kang chocolate doon.
Meron, madami doon.
Dami daw nila.
May mga anisin doon na
May KitKat.
<laughs> Kung na nga.
Oh, sorry mo na to daw para maka...
Ako kakain yan. <laughs> Ako lang pala kasi talaga kakain ng chichirya na yun eh. Chocolate pala talaga yung gusto nila eh. Kaya ayan, kukuha na nga tayo ng chocolate dito <laughs> dahil may chocolate naman kasi talaga dito, guys. Ayan, napakadaming chocolate na binili ni Tita Beth. Thank you, Tita Beth, sa chocolate na to. Ang dami. Thank you din, Kuya. Guys, nandito na naman tayo sa lugar kung saan may pagkain. Ito nga yung chocolate na pinapakuha nila. Ayan, kasi syempre talaga kailangan nga natin sundin yun para makatipid. So, ito, chocolate yung gusto nila, guys. Kaya, bibigay natin yun. O, ayan na, oh. Chocolate. Madami yan.
Asan yung ano?
Ikalo.
Yung Pocky.
Ay, alam ganun dun. Oh, ayan, oh, madami yan, oh.
Inisin.
May sneakers.
Magkakasakit naman tayo sa diabetes ito.
Sneakers.
Parang diabetes yan.